For today's video, mga kalakad. Then mga kalakad, katatapos ko lang kalakad sa trabaho. Then yun, pupunas na sana ako. Then mga kalakad, meron kaming paprankin na yung mga kapatid ko, then yung mga nagpapasyal sa bahay, and paprankin namin mga kalakad na may order kasi si Maki na ano kalakad, na lighter siya na di kurente. Kurente ba yun yung isang ganun na kalakad? Kasi ako talaga, nasubok talaga ako sabi, libre reload daw, ganun. Ganyan, tuwang-tuwa rin ako mga kalakad. Yung mga kalakad, sinabi, nangyari na sa akin yon. Yung sabi niya sa akin na bibidyoan ko raw yung mga kapatid ko, pamangkin ko. Then yun, paprankin namin kalakad, paano magulat. Then ito mga kalakad, susubukan natin na. Let's go!
Guys, may bago naman challenge na kumasa sa atin. I-vlog ko to kasi. Natakpan ko rin mukha mo.
Ayos nga yan!
50 pesos.
Madali lang yan, mano lang yan.
Seconds, kailangan makapoy mo to ha. 2 seconds ha.
Ibigay mo yung 50 kasi.
50.
Mamaya ako. Ako mamaya.
Kunin mo yung 50 ko doon.
50 kasi doon.
Kunin mo yung 50 ko doon.
Burit yan.
Oo nga, totoo nga.
Ibigay mo kasi yung 50. Naka 50 na si...
Oh.
Kailangan mapapoy mo yan.
Papoy mo ha. Kailangan mag-apoy na ha.
Ang testigo.
<laughs>
Tawa-tawa rin kami. Baon na baon.
Ala, wait lang.
Pero 2 segundo lang. 1, 2.
Bawal pala yan.
Oh, sige.
Kailangan biglayin mo ng ano yan, pindot.
Dap, saglit lang, Mak, mamaya.
Ha? Pag hindi mo papoy, sabi ko ha.
Matigas yan.
1, 2, 3, go!
<laughs>